Okay, dahil natanong niya na kami lahat, so ngayon siya naman ang tatanungin natin. Meron lang kaming katanungan sa'yo. Kung ano yung tinanong mo sa amin, tatanungin namin sa'yo din.
Ano yun?
<laughs> Okay.
Okay, sige.
Ano po ang pangalan nyo?
Ako nga pala si Marco.
Ano yung bagay na hindi nang alam ng tao sa'yo?
Mga bagay na hindi alam.
Yes.
Actually, ako nga pala yung tagatanong sa... Yung laging tagatanong sa vlog namin. Ako yun. Tapos, ako na rin yung taga-edit ng video. Tapos, ako rin yung nagse-set up. Parang all around ako. Ganon. Tapos, ako yung binabash nyo na minsan nagkakamali. Mali ko talaga yun dahil, ano, ayun nga, hindi ako nag-double check sa mga tinatanong ko sa kanila. Sorry for my mistake.
Ano yung achievements or mga nasalihan mo?
Little Miss Philippines. Bali, ako yung kapartner doon ng babae. Tapos, pangalawa, nakasali din ako sa Showtime. Pangatlo, sumali ako sa Pinoy Henyo. Nakasali kami dalawa ng kapatid ko na si Maybelline. Pang-apat, sumali ako sa Eat Bulaga, yung segment ng Grabe Siya. Ayun, sumali ako din doon. Bali, nagpiano ako ron. Ang talent ko pala ay piano, pianist. Tapos, ang panglima, sumali ako sa Music Hero. Yung segment din ng Eat Bulaga yun. 2000.